Nagbabomba ako, ikaw.
Nag-ano ako lang, bawal daw ako, ikaw.
Nag-aano ako ng puli, ikaw.
Nag-exercise ako eh, ikaw.
Ang sakit ng tuhod ko, ikaw.
Ay, nararayuma ako, ikaw.
Nag-exercise ako, ikaw. Hi, Eryan! So today, guys, maglalaro lang kami ng Eh Ikaw Challenge. So kapag nanalo kami sa Eh Ikaw Challenge, magkakaroon kami ng Magkalaban kami ngayon ni mga kapawpaw.
Kasi nakaano ko eh.
So, follow niyo siya sa page niya dahil dalawa na kami nagbablog sa pamilya namin.
Okay na, game na. Huwag niyo muna ako pakita. Yung una ganito ah.
Ah.
Oh. Tagal
Ano yan? Ah, sige, sige. Wala, wala.
Meron yan, meron yan.
Ganito daw, guys. Ganito daw. Ganito. Ganun na ako, tara napilay ako. Ikaw. Ikaw.
Naglalakad ako eh, ikaw. Pero nan!
Nag-ano ako ng, ano, ng dumi, eh, ikaw.
Nagtatanggal ako ng tae sa tsinelas ko, ikaw.
Naputol yung tsinelas ko, eh, ikaw.
Okay, game.
Ay! 20 na ako.
Ito na, ikaw magsenyas. Ano gagawin?
Ano, ano, ano?
Ah, naghuhugas ako, ikaw.
Naglalaba ako, eh, ikaw. Panalo ko ang sarili ko panalo.
Oh, game na, game na.
Game, ikaw na.
Nagsasampay ako, ikaw.
Nag-basketball ako, eh, ikaw.
Ay!
Ikaw, ikaw. Yan! Sabi niyan!
Hoy, pera mo din yan!
Kevin, magaling daw to eh.
Oh, sige.
Parang nababalitaan ko, mas magaling to sa ano eh.
Ikaw na. Oh, ikaw na, ikaw na.
Oh.
Nagsiselfone ako, ikaw.
Nagpapindot ako ng remote sa TV, o ikaw.
Nagtatanggal ako ng dumi ng kuko, ikaw.
Nangangati yung kamay ko, o ikaw.
Nagtatanggal ako ng pigment.
Nagtatanggal ako ng cutex, eh, ikaw. Hindi ako nag-practice ah.
<laughs> Nagsusungkit ako, eh, ikaw.
Nag-ano ako ng kite, eh, ikaw. Ano yun? Ano yun? Go!
Oh, puta.
Maubos na guys!
Oh,
Galing-galingan nyo naman. Go.
Naglalaba ako, ikaw.
Nagbabomba ako, ikaw.
Nag-ano ako lang, bawal daw ako, ikaw.
Nag-ano ako ng puli, ikaw.
Nag-exercise ako eh, ikaw.
Ang sakit ng tuhod ko, ikaw.
Ay, nararayuma ako, ikaw.
Nag-exercise ako, ikaw.
Ah, game, game, game.
Namimitas ako ng prutas eh, ikaw.
Kinahuli ko yung mga bubuyog, oh, ikaw.
<laughs> Nagtatanggal ako ng sampay, eh, ikaw.
Ay, kinukuha ko.
Nagliligo ako eh, ikaw. Naglolotion ako eh, ikaw.
Naghihilod ako, eh, ikaw.
Nagsasabon ako eh, ikaw.
Nagtatanggal ako ng libag, eh, ikaw.
Susuot ako ng pantalon ng ikaw.
Nagja-jogging ako, eh, ikaw.
Ay.
Ha?
Magja-jogging eh, ikaw.
Nagja-jumping rope ako, o ikaw.
Talawin ko pa lang eh. Tumatalo na kayo, wala pa rin.
Isa lang, isa lang.
Tatanggal ako ng sombrero, ikaw.
O, hindi ka kita sa video.
Naliligo ako, ikaw. Ikaw.
Nagsusuyod ako, ikaw. <laughs> Ito na ako. Ito.
Ano ba?
Wala na akong maisip.
Oh.
Nag-aayos ako ng salamin, ikaw.
Sakit ng ilong ko, ikaw.
Nagpapatangos ako, ikaw.
Tagal ko na.
Wait lang, wala na akong maisip. Nagsasangag ako, eh, ikaw.
Nagtatapon ako ng... Ay, naglilinis ako, ikaw.
Nagluluto ako ng ulam, eh, ikaw. Oo, nagluluto ako ng ulam, eh, ikaw.
Nagpupunas lang yun eh. Nagtatapon ako, ikaw.
Nagalit. Ano?
Nagtatapon, pwede.
Ay, sabi mo na nagtatapon ako ng basura.
Ay, sabi ko naglilinis ako ng basura.
Ah.
Oh.
Oh!
Oh.
Magkapatid sa magkapatid.
Oh, bilisan mo na.
Oh.
Ikaw na.
Ikaw na.
Naghuhugas ako, eh, ikaw. Ay, hindi! Uy, naghuhukay ako, eh, ikaw.
Naglalaba ako, ikaw.
Ano ba ba yun? Ayoko na! Wala ko na akong maisip.
Wait lang, wala akong maisip.
Ikaw.
Nagpapanggap akong unggoy eh, ikaw.
Ha? Wala akong maisip, ikaw.
Ay,
Wow!
Wala.
Ah, bakit wala akong maisip?
Wala siya maisip.
Ah, sige, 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 sige.
Nangangati siya.
Nagtatanggal ako ng balakubak eh, ikaw.
Nagpapakulay ako, ikaw.
Inayos ko yung buhok ko, eh, ikaw.
Nagpapagupit ako, ikaw.
Ay!
Opo,
Ah, wala yan.
Nangangati yung tagiliran ko, eh, ikaw.
Naglalagay ako ng pera sa tagiliran ko, ikaw.
Nag-ano ako ng panty, eh, ikaw.
Nagtatanggal ako ng... Ay.
Tanggal din!
Matalo ka. Oh, sige na nga yung pera niya, yun, oh.
Sa'yo ba yan? Nagtututuli ako, eh, ikaw. Ang kati ng tenga ko, eh, ikaw.
Inaayos ko yung earphone ko, eh, ikaw. Oh! <laughs> Naghuhugas ako ng plato, ikaw.
Nagbabanlaw ako ng plato, eh, ikaw.
Nangkukulam ako, eh, ikaw.
Ah, nagdo-drawing ako, eh, ikaw.
Tinatanggal ko yung alaala namin. <laughs>
<laughs> Ah, nagpupunas ako ng lamesa, eh, ikaw.
Oh, pwede yan! Pwede yan! Natanggal ko alikabok, eh, ikaw.
Nagpupunas ako ng litrato, eh, ikaw.
Ay, pinupunas na yan!
Oh, bakit?
Punas na yung kanina, di ba?
Iba, iba.
Punas yun!
Lamesa, tas litrato.
<laughs> Dapat isa lang yung punas!
Oh.
Oh, ina, ulit, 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 ulit.
Oh, ulit, ulit. Iba, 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 iba.
Nagsusuyod ako, eh, ikaw.
Nagsusuklay ako, eh, ikaw.
Tinatanggal ko yung kuto ko, eh, ikaw.
Nagtatanggal akong balakubak, eh, ikaw.
Nagkukulay ako, ay, ikaw.
Nagtatanggal ako ng...
Sasampay ako, eh, ikaw.
Nag-basketball ako, eh, ikaw.
Tatanggal ako ng sampay, eh, ikaw.
Nagbabalibal ako, eh, ikaw.
Tumatalon ako, eh, ikaw.
Nag-push up ako, eh.
Ah, bete.
Oy, bakit?
Push up gano'n, push up.
Bakit? Meron yan!
Push up gano'n.
Push up! Ganon!
Ulit, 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 ulit.
Ah, gano'n, push up. Wala akong pwede eh.
Ay, push up!
Ay, madaya.
Ganon!
Tatlo na lang, tatlo na lang. Hanggang ulit, sino ulit?
Ah, tatlo. Go, go, go.
Nangangalay ako, eh, ikaw.
Akati na kilikili ko, eh, ikaw.
Eh, na-exercise ko yung kamay ko, eh, ikaw.
Nilalagyan ko na Rexona yung kilikili ko, eh, ikaw.
Tinatanggal ko yung pawis sa kilikili ko, eh, ikaw.
Ang sakit na kamay ko, eh, ikaw.
Ay, iniikot ko yung basura, eh, ikaw.
Babato ako ng bato, eh, ikaw.
Nangangailangan tong dalawa.
Nag-uulaw pa ko, eh, ikaw!
Wala akong mahal.
Wala pa Bawal talo ka na!
Oh, Oh, balitan mo.
Nagwawalis ako, ikaw.
Ano sabi? May 20 ka rito.
Yung ganun.
Nagtitiktok ako, ikaw.
Nagtitwerk ako, ikaw.
Naglalagay ako ng pang-basketball, ikaw.
Kumakati yung tuhod ko, ikaw.
Nagtatanggal ako ng libag sa tuhod, ikaw.
Oh. Pwede tayo dito, Ben.
Bigay mo yung 20. Bigay na.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!